Ano naman, dagangan pag-usa.
Gramo lang
Oh, sure. Ah, ito pa, dalawa. Ito na pala sila mga ka-friends. Grabe ay! Wow! Amazing! Woohoo! Power! <laughs> Alas 5:33. Kulay green. Sa tulo, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Mga 10 di pa. Maya-maya, mga magbabaw na. Hanggang 7 di pa, 6. Wala mag-isa mga ka-friends, wala si Ronnie Aliste kasi overhang pa. Overhang. Ay, squid. Squid on. Kahuli pa tayo. Salamat Lord. Kapain na rin Lord. Hindi baka wala mga ka-friends. Kulay green. Yay. Oh. Okay, thank you Lord. Salamat Lord. Oh. Kulay green yung kinain. Salamat, salamat. May pangpain na ako. Thank you Lord. Salamat. Salamat Lord. Makapangawil ko Lord nga. Pain pusit. Salamat talaga Lord. Salamat. Akala ko hindi ako makahuli. Kasi parang mingaw ang dagan sa panahon. Sana ay madagdagan pa. Oh, okay na to. Isa. Okay na to, may isa. May pangpain na tayo, sigurado na. Salamat Lord. Gusto nila yung kulay green. Ah, ito pa, pangalawa. Ito na pala sila mga ka-friends. May pangalawa pa. <laughs> Kulay green yung gusto nila. Hindi nila pangilangin. Salamat Lord. Ang ganda ng pagkakain mga ka-friends. Oh. Grabe. Takam na takam sila sa kulay green. Baka meron pa. Thank you Lord. Ah, baan natin. Mapa ng bahura ito mga master yung gamit ko.
Waypoint Nokos. Yung gamit to. Mapa ng bahura. May mga minarka na ako mga ka-friends para sure ball.
Mga
Oh, dahil isa.
Aw, na.
<laughs> Kanan pa. Sabi kong di na, taas ang adlaw. Arayahayad to, dako na sa isda no.
Oh, to kay wa man sa pabira.
Dahil kubutan dahil. Oh, di ito. Wala na naman, dugangan pag usa.
Tang gramo lang na.
Oh, sure ball na ka dyan. Pangtulo. <laughs>
Aw.
Ah.
Pangawin na mo.
Oo, pangmaon lang yung ta na ginawa kay wa man ay pamaon, man ning nokos po kay kumbate po ni patik inikita iglabasan.
Ah. Oh. Nga noon ko nang kanang nukos ba?
Lagi. Basta lamang na si panahon po nga ni hito kabilon no.
Oh, nato kita na ko
Wa gud isag asa ka nga
pero arang nita mga oh.
karat mga unog ka to kawilanan wa gud sa tandog.
Wa lagi. Kanang ganahan kita ni po na ato ng isda tan-aw ra siguro.
<laughs> Basi ko ba kanang busog usa di ba?
Mana ako to.
Ha?
Kanang karong adlaw kay mga wa mo sa inibalik ni kaugma na ano man pod.
Bitaw. Natal na sila wala mo sure mga ano?
Oh, lagi kanang di ganahan mo ba?
Lagi. Right mga ka-friends. Mangawil na ako mga ka-friends. Saglit lang ako ng huli ng pusit kasi pamain lang. Abang-abang na naman kayo mga ka-friends sa susunod natin na upload. Maraming salamat po sa suporta. Kunti hindi na kuwan. Hindi natamaan ko ano. Thank you, thank you. That's all. Squid on.